Parang hindi mo naman ako kilala. Masama rin akong nakakaaway dahil nanlalaglag ako. Pero dahil kapatid kita, hindi ko sinagad, inunti ko lang.
Sabi ni Gio habang nakangisi ang muka.
Bro, that's not fair.
Reklamo ni Lance.
Hindi pa ba ako fair sa'yo nun, kuya? Tinira mong ex ko kahit pa alam mong minahal kong babaeng yun dati. Natural na masaktan pa rin ako dahil pakiramdam ko pati sa akin, nawalan ka na ng respeto bilang kapatid mo.
Hayagang sabi ni Gio na siyang ikinatahimik ni Lance at napatungo na lang.
Ito pa ang masakit na part. I'm still in the process of healing from our heartbreaking past. Dahil ipinagpalit niya ako at iniwan that time. Magpo-propose na sana ako ng kasal sa kanya pero huli na pala ang lahat.
Sabi ni Gio na may hinanakit na hindi maitago. Napasabunot si Lance sa kanyang sarili dahil nanunuot sa kanyang mga bawat salitang binitiwan ng kapatid niya sa kanya.
Patawarin mo ko.
Nagsisising sabi ni Lance.
Okay lang kuya, tatanggapin ko yung sorry mo kasi parte na lang naman ng nakaraan kong babaeng yun. Pero kung sabihin mong may relasyon pa kami at saka ko nalaman, ewan ko na lang, bahala na kung saan tayo makarating. Hindi kita sasantuhin kahit na kapatid pa kita.
May talim na sabi ni Gio. Ilang sandaling napatahimik si Lance dahil hindi niya agad naisip ang mga pwedeng mangyari.
Siya na lang ang problema ko, kung paano ako kakalas sa kanya.
Sabi ni Lance na siyang ikinabigla ni Gio at napatitig ito sa kanya.
Kakalasan mo na? Parang ang bilis ata. Ano bang tawag sa relasyon niyo? Isang linggong pag-ibig?
Tanong ni Gio na may kasamang pang-aasar.
Loko.
Asik ni Lance sa kapatid at natawa lang ito.
So bakit mo nga kakalasan? Isang linggo pa lang siyang nagtatrabaho sa inyo, hindi ba? At wala pang isang linggong relasyon niyo.
Pang-uusisa ni Gio.
I realized that that was my biggest mistake. Hindi ako nag-isip at inamin din sa akin ni Chloe na nakakahalata na raw siya.
Sagot ni Lance na siyang pagak na ikinatawa ni Gio na may pag-iling.
Yan ang sinasabi ko. Lokohin mo ng lahat, wag lang ang asawa mo. Dahil alam natin lahat kung anong ugali merong klase si Ate Chloe. Kilala natin siyang may isang salita.
Sabi ni Gio.
Kaya nga kailangan ko makakalas agad kay Amanda. Hanggat kaya ko pang agapan bago malaman ni Chloe.
Problemadong sabi ni Lance.
Malaking problema talaga yan. Mambababae ka na nga lang ay yung nakakasama niyo pa sa bahay at yung babaeng may nakaraan pa sa akin.
Dismayadong sabi ni Gio.
Kaya nga kailangan ko agad mapaalis si Amanda, gaya ng gustong mangyari ng asawa ko.
Nahihirapang sabi ni Lance sa kapatid at napaawa naman ito sa kanya.
Paano kung ayaw niya makipaghiwalay? Anong gagawin mo?
Tanong ni Gio na nakadagdag dago kay Lance.
She must distance herself.
Matigas na sabi ni Lance na hindi sinang-ayunan ni Gio.
I know that woman. Hindi ka niyan basta pakakawalan dahil lang sa gusto mong makipaghiwalay. Pahirapan talagang mag-dispose ng kabit.
Giit ni Gio.
What should I do?
Naguguluhang tanong ni Lance sa kapatid dahil nagbabaka sakali siya na may alam itong ibang paraan.
I don't know. Wala naman akong experience sa pagkakaroon ng kabit. At hindi rin naman ako naging kabit.
Sagot ni Gio na siyang ikinalambot bigla ni Lance.
This is such a mess.
Sambit ni Lance na damang-damang frustrations.
Sige, susubukan kong tulungan ka. Pero mangako kang aayusin mong gusot na ginawa mo. At hindi mo na uulitin pa.
Sabi ni Gio sa kanyang kuya, na tila siya pa itong mas nakakatanda.
Yes, I'll promise.
Pangako ni Lance.
Ang gago ka kasi. Sa lahat ng papatulan mo, si Amanda pa talaga na tagapag-alaga ng anak mo.
Dismayadong sabi ni Gio habang iiling-iling.
Nadala lang ako ng tukso. Lalaki tayo eh.
Katwiran ni Lance na siyang hindi sinang-ayunan nito.
Oo, lalaki nga tayo, pero dapat ay kaya pa din nating magkontrol. Alang-alang sa mga mahal natin sa buhay. Kung alam nating sila itong maaapektuhan.
Pangaral ni Gio sa kanyang kuya.
Nagsalita naman ang hindi makapagpigil.
Tanong ni Lance na ikinakunot ng noo nito.
Huwag mo sa akin ipasa dahil ako binata. Wala pa naman akong asawa at anak. Kaya ayos lang kahit magpakasasa ako sa babae, eh ikaw. Naturingan ka nga pamilyado at may napakagandang asawa. Tumikim ka pa ng ibang putahe.
Nadidismayang sabi ni Gio.
Tama na, Kites. Sa'yo pa lang ay durog na durog na ako sa mga salita mo.
Nanlalambot na sabi ni Lance.
Dapat lang talaga sa'yong pamukaan. Kasi isa kang malaking G A G O. Ako pa nga lang tong nagsasalita, paano pa kaya kung may iba nang makaalam? Ewan ko na lang.
Hayagang sabi ni Gio.
Hey, kuya mo pa rin ako. Kaya konting preno naman, bro. Alam kong malaking pagkakamali itong nagawa ko at talagang magsisisi na ako ng tunay. Kaya wag mo nang gatungan ang bigat na dinadala ko.
Pakiusap ni Lance dito.
Fine. Nadala lang ako. Dahil hindi mo naman agad maaalis sa akin ang sama ng loob ko sa'yo. Pero kagaya nga ng sinabi ko, kapatid pa rin kita. Kaya hindi kita kayang tiisin.
Sabi ni Gio na may lambing pa rin.
Salamat. I owe you a lot.
Pagpapasalamat ni Lance at tinanguan lang siya nito.
Ayusin mo na, kuya. Huwag ka nang uulit sa kalokohan mong to. Takot ka naman palang iwan ng asawa mo, gagawa-gawa ka ng kalokohan.
Banat pa ni Gio, kaya hindi maiwasang hindi napasimangot ni Lance at tumingin na lang sa malayo.
Let's end this.
Walang emosyong sabi ni Lance na ikinagulat ni Amanda at hindi ito makapaniwalang tiningnan siya. But, but why? Matapos ng lahat na nangyari sa atin, pababayaan mo na lang ako ng ganun na lang? May hinanakit na tanong ni Amanda pero hindi ito pinansin ni Lance.
I realize that this is wrong. Hindi ko maatim na ipagpatuloy ang pagtataksil ko sa asawa ko.
Sagot ni Lance na siyang ayaw paniwalaan ni Amanda. Ilang araw pa lang silang magkarelasyon ay iiwan na siya nito agad. Samantalang nangako pa nga ito na hindi siya nito pababayaan at siyang bahala sa kanya.
Ganun na lang kadali sa'yo? Paano naman ako?
Tanong ni Amanda na may hinanakit sa boses.
I'm sorry, Amanda, pero ginamit lang kita.
Pag-amin ni Lance na tila naging isang patalim na sumaksak sa puso ni Amanda.
Ang kapal ng mukha mong sabihin yan matapos mo akong pakinabangan.
Sumbat ni Amanda, ngunit wala pa rin nagbago sa desisyon ni Lance.
Nagpagamit ka sa akin kaya anong aasahan mong sasabihin ko? Alam natin dalawa na bawal at mali itong relasyon natin. At sa tingin mo ba meron itong patutunguhan?
Tanong ni Lance na ikinatigil nito.
How about your promise? Na hanggat nandyan ka, magiging maayos sa atin ang lahat. Ang sabi mo hindi mo ako pababayaan, hindi ba?
Sunod-sunod ring tanong ni Amanda na ikinalambot ng ekspresyon ng mukha ni Lance.
I'm sorry. Nadala lang ako ng nangyari sa atin, kaya ko yun nasabi. Nadala lang talaga ako ng pagkahibang ko sa'yo. Pero ngayon nagising na ako.
Sagot ni Lance kay Amanda at hindi makapaniwalang tiningnan siya nitong muli.
You're unbelievable.
Tanging yun ang nasambit ni Amanda dahil sa bigat na kanyang nararamdaman.
Pack your things. Ihahatid ka na ng driver sa bus terminal pabalik ng Manila so that you can find another job that will suit you.
Walang emosyong utos ni Lance na mas lalong ikinabigla nito. Ah, I'm fired? Nauutal na tanong ni Amanda habang nakaturo sa kanyang sarili na tila ayaw pa rin mag-sink in sa utak niya na tinanggal siya sa trabaho.
Yes, dahil wala ka ng dahilan para magstay ka pa rito.
Sagot ni Lance.
Matapos mo akong gamitin ay ide-dispose mo lang ako na parang basura?
Napopoot na sabi ni Amanda kaya napahilamos na lang si Lance gamit ang dalawa niyang palad.
Mas mabuti na yung ganito, Amanda, kaysa magpatangay pa ako sa kahibangan ko sa'yo.
Pinal na sabi ni Lance. Nalalambot na napaupo si Amanda sa ibabaw ng kanyang kama dahil tila biglang namanhid ang katawan niya.
Kung tutuusin, binibigyan pa nga kita ng chance na magpakalayo-layo para wag ka nang masangkot pa sa iskandalo.
Paliwanag ni Lance, ngunit hindi ito sumang-ayon sa kanya.
Nagke-care ka pa pala sa lagay na yan.
Sarkastikong sabi ni Amanda.
Para din sa'yo to, nang makapagbagong buhay ka na ulit at kalimutan mo na lahat ng mga hindi magandang nangyari sa atin.
Sabi ni Lance na ikinangiti lang nito ng mapait. Yung dalawang beses na may nangyari sa atin, hindi yun pangit para sa akin. Dahil sa bawat sandaling kasama kita, pakiramdam ko'y naging masaya ako. Paghahayag ni Amanda at tila bigla namang nakaramdam ng awa si Lance.
Amanda, I'm sorry, but you have to leave as soon as possible.
Naaawang sabi ni Lance na ikinatawa lang nito ng mapakla. May gusto lang sana akong ikwento sa'yo, sabi ni Amanda kaya hinayaan na muna siya nito.
Go on, makikinig ako.
Sabi ni Lance. Dati na kitang kilala, kahit hindi ka palagi naglalagi sa Lux, dahil minsan na kitang nakita noong magpunta ka isang beses sa hotel. Doon na ako nag-umpisang mangarap na mapalapit sa'yo. Hanggang sa mag-resign ako. Kwento ni Amanda na ikinatigil ni Lance. Hindi siya agad nagsalita at tahimik niyang hinintay ang susunod pa nitong sasabihin. Matapos kong umalis sa Lux Hotel, lihim ko nang inalam ang personal background mo. At doon ko nga nalamang may asawa at anak ka na pala. Dagdag pa ni Amanda at unti-unti nang nalilinawan si Lance.
So you planned all of this?
Tanong ni Lance habang naniningkit ang kanyang mga mata. Yes, I plan to get closer to you. Kahit pa pagiging babysitter pinasok ko na. Dahil naisip ko na kapag malapit ako, mas magagawa kong maayos lahat ng plano ko. Pag-amin ni Amanda na biglang ikinadilim ng mukha ni Lance.
You used my son.
Kalmado ngunit galit ang boses na sabi ni Lance na ikinatango lang ni Amanda. That was the best option for me. I'm too desperate to have you until I got you. At may nangyari na nga sa atin. Akala ko doon na ako mag-uumpisang maisakatuparan ang gusto ko. Pero mali pala ako. Sagot ni Amanda.
You thought you could replace my wife?
Tanong ni Lance na nakapagpatahimik kay Amanda at tumango lang ito. Oo, sana. Pero nang unang beses ko siyang makita sa bahay niyo, hindi ko akalaing may halos perpekto ka na palang asawa. And I felt so jealous because she has everything that I'm wishing for. Mapait na pag-amin ni Amanda.
You're obsessed with me in the first place. And I already know that.
Sabi ni Lance na may pag-amin din na ikinabigla ni Amanda. You know it in the first place? Tanong ni Amanda at tinanguan lang siya nito.
Hindi ba one time na pag-usapan na rin natin na alam kong ako ang target mo? Kaya hindi na ako nagulat sa mga sinasabi mo.
Sagot ni Lance. Pinanunood niya si Amanda nang tumayo ito at unti-unti naglakad papalapit sa kinatatayuan niya. At nagulat pa siya nang hawakan nito ang mukha niya, kaya maagap niya itong pinigilan.
You used to like my touch, but now as if you're allergic to it. Mapait na sabi ni Amanda.
We're done, so stop it.
Pinal na sabi ni Lance, ngunit malamlam lang siyang tiningnan nito. I can't help it. I'm so hypnotized by you. Sabi ni Amanda at nang akmang hahawakan niya ulit ito, ay agad nitong tinabig ang kamay niya na ikinagulat niya.
I said stop, please. Amanda, ayokong magalit, okay? Kaya sundin mo na lang ako. Pack your things so you can leave.
Sabi ni Lance na pilit binababaan ang boses dahil ayaw niya nang masaktan pa ang damdamin nito.
Can I feel you inside me for the last time?
Hiling ni Amanda na may lungkot sa boses, ngunit pinahindian siya ni Lance.
No, we can't do that. Ayoko na madagdagan pa ang kasalanan ko.
Pagtanggi ni Lance na hindi matanggap-tanggap ni Amanda.
Ito na ang huling beses. Ayaw mo pa akong pagbigyan? Pagkatapos nito, wala na. Ni anino ko hindi mo na makikita. Kaya please, Lance.
May pagsusumamong sabi ni Amanda, ngunit buo na ang desisyon ni Lance.
Kung pagbibigyan kita, para ko na rin ipinagpatuloy ang kataksilan ko. Kailanman hindi masusolusyonan ng isang mali ng isa pang pagkakamali.
Pagmamatigas ni Lance. Then just kiss me for the last time. Pang souvenir lang, tapos ay aalis na ako. Hiling muli ni Amanda ngunit umiling lang ito.
Hindi na talaga pwede, Amanda. Huwag ka nang makulit. Parehas lang talaga tayong mapapahamak sa ginagawa mo.
Sumasakit ang ulo na sabi ni Lance. It's just a goodbye kiss, Lance. Sabi ni Amanda na may pagsusumamo.
No!
Muling pagtanggi ni Lance. Just one last kiss, kapalit ng pananahimik ko. At kahit yabag ng paa ko, hindi mo na maririnig pag-alis ko. May pangakong sabi ni Amanda. Kaya hindi na nag-isip pa si Lance at kaagad niyang kinabig ang batok nito para siilin ito ng halik na tumagal lang ng tatlong segundo. At akmang hihiwalay na sana siya nang magulat siya nang biglang ayaw na nitong bumitaw. Na out of balance si Lance nang itulak siya ni Amanda sa ibabaw ng kama, kasabay ng pagpatong sa kanya, at ito naman ang humalik sa kanya na tila gigil na gigil. Para itong linta na kahit anong tulak ni Lance ay ayaw maalis sa ibabaw niya. Saktong maitutulak na sana ni Lance si Amanda nang bigla na bang bumukas ang pinto ng silid at bumungad ang gulat na mukha ni Chloe nang maabutan sila nito na nasa ganoong posisyon. Kaya pare-pareha silang natigilan at doon na nagkaroon ng pagkakataon si Lance na maitulak si Amanda na naging dahilan ng malakas na pagtalsik nito sa sahig.
Chloe, let me me explain.
Natatarantang sabi ni Lance at dali-dali siyang lumapit dito para sana hawakan ito. Ngunit malakas na tinampal ni Chloe ang kamay niya.
Ito palang ginagawa niyo behind my back. Malalim ang boses na sabi ni Chloe sa blangko niyang ekspresyon. L- Love, please listen. Nagmamakaawang sabi ni Lance at kinuha niya ang kamay nito, saka pinisil-pisil, ngunit marahas na binawi ni Chloe ang kamay niya. Mamaya ka, uunahin ko lang tong kabit mo. Kaya may pagkakataon ka pang ihanda ang sarili mo sa mga susunod na mangyayari. Walang emosyong sabi ni Chloe sa kanyang asawa na kasalukuyan ng namumutla. Binalingan niya si Amanda na kasalukuyang nasa sahig pa rin, na parang nakakita ng multo. Binalaan na kita, pero hindi ka nakinig, sabi ni Chloe habang unti-unting naglalakad papalapit dito. Asawa mong sisihin mo, hindi ako. Dahil hindi ko na kasalanan kung bakit ganun siya kabilis na bumigay sa akin. Katwiran ni Amanda na parang ito pang matapang at unti-unting sumilay ang ngisi sa mukha niya. Two-faced bitch. Ewan ko lang kung makangisi ka pa sa gagawin ko sa'yo. Halika! Sabi ni Chloe sabay hinila niya ang buhok nito at kinaladkad palabas ng silid, kaya impit itong napasigaw. Bitiwan mo ako! Nagpupumiglas na sigaw ni Amanda habang sinusubukan niyang tanggalin ang kamay ni Chloe na nakasabunot sa buhok niya. Hindi pinapansin ni Chloe ang marahas na pagpupumiglas ni Amanda at patuloy lang siya sa pagkaladkad dito hanggang pababa na sila ng hagdanan. Kung titingnan, parang may hawak lang na manika si Chloe hawak ang ulo nito. Marahas na itinulak ni Chloe si Amanda nang tuluyan na silang makababa, kaya malakas itong napasalampak sa sahig. Laking gulat nina Gio, Alma at Yaya Ising nang maabutan nilang eksena, kaya nasapo ng tatlong kanilang mga bibig. Chloe, anong nangyayari, anak? Gulat at natatarantang tanong ni Alma, ngunit hindi siya nito pinansin habang walang emosyong nakatingin pa rin kay Amanda. Give me the scissor. Malalim ang boses na utos ni Chloe sa kanila, ngunit walang may balak na sumunod. I said, give me the scissor! Galit ng sigaw ni Chloe, kaya dali-dali siyang sinunod ni Yaya Ising. Pagbalik nito mula sa kusina ay may dala na itong silver na gunting at nanginginig ang kamay niyang ibinigay ito kay Chloe. Aawatin sana ni Alma ang kanyang anak, ngunit agad na pinigilan ni Gio ang ginang at umiling siya dito para iparating na huwag na itong mangingialam at pabayaan na lang si Chloe sa kung anong balak nitong gawin. A- anong, anong gagawin mo? Nanginginig ang boses na tanong ni Amanda habang nakatingin sa hawak na gunting ni Chloe. How dare you to sleep with my husband? Kalmado ngunit galit na tanong ni Chloe habang unti-unti siyang naglakad papalapit dito. Gulat na nagkatinginan sina Alma at Yaya Ising matapos nilang marinig ang sinabi ni Chloe at sila mismo hindi rin makapaniwala. Unti-unting napaatras si Amanda dahil sa takot. Hindi niya na alam ang gagawin niya. Gusto man niyang tumakbo pero ayaw makisama ng mga binti at paa niya.
Kagaya ng sinabi ko, asawa mong sisihin mo! Sagot ni Amanda na mas lalo lang nagpasidhi sa galit nito. Walang pagdadalawang isip na iwinasiwas ni Chloe sa mukha ni Amanda ang dulo ng talim ng gunting na hawak niya, na naging dahilan para pahabang mahiwa ang kaliwang pisngi nito, kaya malakas itong napasigaw. Ah! My face! Ininda ni Amanda at nanginginig ang kamay niyang napahawak sa kanyang pisngi at tiningnan niya ang kamay niyang may dugo. Hindi lang si Amanda ang napasigaw, kundi pati ang dalawang matanda at si Gio naman ay napapikit na lang, kasabay ng pagngiwi dahil sa nasaksihan.
I told you, don't break my trust and don't be a threat dahil itong ibig kong sabihin,
sabi ni Chloe sa mapanganib niyang boses at sa pangalawang pagkakataon ay iwinasiwas niyang muli ang matalim na dulo ng hawak niyang gunting. Kanang pisngi naman ang pinuruhang sugatan ni Chloe, kaya nagsisigaw na si Amanda dahil sa nararamdaman niyang hapdi at sakit na dulot ng paghiwa ni Chloe sa magkabila niyang pisngi. Hindi na nakatiis si Gio nang lapitan niya ng kanyang ate Chloe at hinawakan ng pulsuhan nito para awatin.
Ate Chloe, tama na!
Awat ni Gio, ngunit marahas lang na binawi ni Chloe ang pulsuhan niya at hindi siya nito pinansin. Huwag kang makialam! Masama ang tinging sabi ni Chloe kay Gio at muli niya nang binalingan si Amanda na sapong magkabila nitong pisngi.
Tama na! P- please!
Pagmamakaawa ni Amanda, ngunit walang awa na nararamdaman si Chloe para sa kanya.
You think I'm a weak woman who doesn't know how to fight for her rights? You think I'm calm and kind? Well, I'm also a two-faced, my dear,
sabi ni Chloe sabay hinila niyang muli ang buhok nito. Napasigaw muli si Amanda nang maramdaman niyang bumuan na rin sa kanyang anit pati ang kuko nito. Itinapat ni Chloe ang kanyang bibig sa tapat ng tenga ni Amanda at mas idiniin pa niya ang pagkakasabunot dito at saka siya bumulong.
Hindi pa ako tapos sa'yo. Just wait and see because there's more.
Bulong ni Chloe na naghatid kilabot kay Amanda at nagulat na lang ito sa mga sumunod na nangyari. Walang awang ginupit ni Chloe ang buhok ni Amanda, kaya mas lalo itong naghysterical hanggang sa sagaran at halos wala nang natira. Hindi makapagsalita ang lahat dahil sa kanilang nasaksihan. Nasapo na lang nina Alma at Yaya Ising ang kanilang mga dibdib dahil hindi na nila makayanang nagkakaganitong mahinahon at malambing na si Chloe, na ngayon ay tila wala na sa sarili dahil sa labis na galit. Maski si Gio ay literal na napanganga sa ginawa ni Chloe at biglang nakaramdam ng awa para sa dati niyang kasintahan. Ngunit wala siyang magagawa dahil ito mismo ang naglagay sa sarili niya sa ganitong sitwasyon.
Ma- my ha- hair! Ma- my face! What have you done?
Hindi makapaniwalang sabi ni Amanda habang patuloy sa pagbagsak ang kanyang mga luha, habang hawak ang mga naputol niyang buhok. I became evil because you decided to become my husband's lover. And that's your biggest mistake. Sabi ni Chloe na walang bakas ng kahit na anong emosyon sa mukha. Biglang natulala si Amanda habang patuloy sa pagbagsak ang kanyang mga luha. Kung alam niya lang na ganito ang kahahantungan niya, ay sana hindi niya na inakit si Lance.
Wala kang awa!
Sabi ni Amanda na unti-unting ikinatawa ni Chloe hanggang nasapo na nito ang kanyang tiyan at bigla na lang naging seryoso muli. Ako pa ngayon ang walang awa? Ikaw naman ang tatanungin ko. Inusig ka man lang ba ng konsensya ng tikman mong asawa ko? Napopoot na tanong ni Chloe.
He made his choice. He chose to have it with me while you're not around.
Pag-amin ni Amanda na mas lalong nagpasidhi sa galit nito. Hindi makapagsalita si Chloe nang magpaulit-ulit sa isipan niyang sinabi nito. Hindi niya matanggap sa kanyang sarili na nagawang magpatukso ng asawa niya sa babaeng kagaya nito. Anak, tawag ni Alma kay Chloe na may himig ng lungkot para sa kanyang anak na kasalukuyang nilalamon ng galit. Nasasaktan siya bilang ina nito dahil hindi niya akalaing magagawang pagtaksilan ni Lance ang nag-iisa niyang anak na tanging ang nais lang ay ang masaya at buong pamilya kasama ang mag-ama niya. Where's my son, Ma? Malumanay na tanong ni Chloe sa kanyang ina nang balingan niya ito.
He's upstairs. Natutulog sa kwarto niya. Pinapuntahan ko siya kay Yaya Ising at inutusan ko siyang huwag pabababain si Liam.
Sagot ni Alma at saka nila muling binalingan ng humihikbing si Amanda dahil sa kanyang natamo.
Wala kang karapatang umiyak. Ginusto mong maging kabit, kaya pagbayaran mo ang resulta ng ginawa mo. Sinasabi ko na nga ba, unang kita ko pa lang sa'yo, alam kong wala ka nang gagawing maganda.
Galit na sabi ni Alma. Hindi makatingin si Amanda sa kanila habang napatulala na lang siya sa kawalan na animoy wala na siya sa sarili. Tumayo ka dyan! Utos ni Chloe kay Amanda, ngunit hindi siya nito sinunod. Kaya naman siya nang marahas na nagtayo rito. Muli kinaladkad ni Chloe si Amanda palabas ng rest house at malakas niya itong itinulak sa mismong buhanginan na ikinasubsob nito. Gio, get all her things. Siguraduhin mong wala kang ititira. Utos ni Chloe kay Gio. Nagdalawang isip pa siya kung susundin ba niya ang inuutos nito. Pero sa huli wala na siyang nagawa kundi ang sumunod dito. Kahit pa naaawa na siya sa kinahinatnan ng dati niyang kasintahan. Sinundan ng tingin ni Chloe ang nakatalikod na figura ni Gio papunta sa silid ni Amanda para kunin ang lahat ng gamit nito hanggang sa mawala na ito sa paningin niya. Nahalata niyang naaawa ito kay Amanda pero wala siyang pakialam dahil ang mas mahalaga sa kanya ngayon ay ang nararamdaman niyang galit.
Na- nasaan si Lance? Tanong ni Amanda na siyang mapait na ikinatawa ni Chloe at sinamaan niya ito ng tingin. Huwag kang mag-alala. Susunod na siya sa'yo. Makahulugang sabi ni Chloe at hindi na ito muling nagsalita pa. Maya-maya lang ay bumalik na si Gio bitbit ang lahat ng gamit ni Amanda at kinuha naman ito ni Chloe, sabay malakas na ibinato sa babae, kaya nagkalat ang mga gamit nito sa buhanginan. Get lost! Huwag na huwag ka na magpapakita dahil baka sa susunod mapatay na kita ng tuluyan. Pagtataboy ni Chloe kay Amanda na may pagbabanta sa huli. Nanlalambot na dinampot nito isa-isa ang kanyang mga damit na nagkalat lahat sa buhanginan. Gusto sana itong tulungan ni Gio ngunit hindi niya magawa. You want to help her? Go ahead! I will not stop you. Sabi ni Chloe nang balingan niya si Gio, ngunit hindi naman ito magawang ihakbang ang mga paa niya. I treat you like my own brother. Pero mas pinili mong manahimik at pagtakpan ang kataksilan ng kuya mo. Hindi ko lubos na maisip kung paano niyo to nagawa sa akin.
Puno ng hinanakit na sabi ni Chloe kay Gio. Kaya hindi na siya nito magawang tingnan dahil inuusig na ito ng konsensya.
Ate Chloe.
Tanging pangalan na lang ni Chloe ang nabanggit niya dahil sa labis na pagsisisi.
From now on, stop calling me ate. You just easily fool me like your brother.
Mapait na sabi ni Chloe, sabay tumalikod na.